Ayan na, uh, magandang umaga ulit mga kapatid. Uh, welcome back po sa aking channel. Update ko kayo dito sa trabaho namin. Bali, halos kunti na lang yung lupa na ibabackfill dito. Hindi dumating yung payloader na ni-request namin. Baka ano na, pagka nagbuhos na kami ng retaining wall, saka na kami mag ano, mag-request ulit ng payloader kasi alanganin na yung lupa. Baka kaunti na lang yung ibabackfill dun sa area na yon. Uh, sayang din yung bayad. Medyo may kamahalan yung bayad ng payloader at saka yung mobilization. Uh, halos kunti na lang naman yung lupa na kailangan dito. Halos kunti na lang din kulang nitong area na to. Kailangan pa dagdagan to para pag uh, nakumpak, malagyan ng gravel bed. Halos pantay na pantay ito. Bali, baka Sabado makapag-schedule kami ng ano nito, uh, lason. Kailangan pa i-treatment itong lupa para maiwasan talaga yung ano, uh, matay yung mga anay. Hindi pa rin dumating yung design namin na tubo para makapag-abang na dito. Ma-continuous na tambakan tong area na to. Estimate namin baka hanggang Biyernes matapos tong backfill ng lupa. Halos maghapon matatapos tong area na to. Hindi man na pwede siyang biglain na tambak. Kailangan i-kumpak muna bago tambak ulit. Tapos naka ano, alalay kami ng dilig para bumaba lang maganda yung lupa. Bali na patapingan na rin to yung area ng ano, sampit. Magkakaroon siya ng mababa doon sa area na yon para doon nakapwesto yung ano, water pump.
Ano bali, ano, na-prepare ko na yung elevation nitong cistern tank para matapingan na rin itong anong area na to. Natapos na yung area na yun sa sulok. Mapurma na tong pinakatakip niya. Halos siksik na rin may lupa dito sa area na to. Halos isang linggo na tong nakakumpak dito. Uh, bali ano na rin, uh, umulan. Yung area na to halos tapos na to. Nakalinya na yung P V C doon. Galing dito sa septic tank. Itong sa sampit, may linya na rin to para doon sa may outlet niya. Bali yun doon na lang yung design na tubo, yung wala pa. Gawa na papalitan yung P V C doon. Kailangan yung P V C na gamitin dito, yung series one thousand. Bali ni-reject yung isang P V C na yon. Uh, substandard siya. Medyo mahigpit yung ano dito. Series one thousand siya. Uh, Emerald na brand. Uh, matibay din to. Bali, isang butas na lang yung walang ano. Ito na lang yung walang topping. Yung apat tapos na. Dito sa may mga ano C R at saka sa dalawang C R halos tapos na rin yung piping nitong mga ano tubo.
A few minutes later.
Bali tapos na itong sa cistern tank. Kulang na lang yung ano dito, yung forma dito sa may pinaka manhole niya. fifty by sixty yung gagawing manhole dito para maluwag yung pagkababa ng tao doon bago magkakaroon siya ng ano diyan. Uh, stainless na hagdanan. Kapag nag-maintain ng ilalim yung mga pump niya, pagka mayroong sira, madali lang mag ano, magdaan diyan pagka malaki yung daanan dito sa may area na to. Pati itong sa sampit, magkakaroon dito ng manhole. Gawa na mayroon din tong pump. Bali, apat na pump dito ang gagamitin. Dalawa dito, dalawa rin dito sa may pinaka ano, uh, sampit. Bukas halos matapos na itong ano to, forma nito. Halos konti na lang din yung panambak. Baka mga tatlong araw dito. Yung kabila halos mapuno na dun. Isa lang kulang dun. Bago mag alas singko matapos na yung area na yun. Halos konti na lang yung kailangan dito. Ito na lang oh, mga limang hakot puno na oh. Ito baka mga tatlong araw to. Medyo malaki-laki to, malalim. Para pagka natapos na to, pwede na kami mapag-schedule ng ano, paglalaso nitong area na to. Para makapaglagay na kami ng polyethylene, uh, gravel bed, tapos bakal. Uh, ready na ulit sa pag ano, buhos. Para mag dumating yung bakal namin. Maluwag na yung galaw namin dito. Balak namin ito yung area na to, ito yung gawin namin fabrication. Pag dumating yung mga bakal namin, doon namin papababa yung mga bakal na darating. First week o kaya second week ng March, baka darating na yung ano, yung mga second week. Wala na, ilang araw na lang. Uh, first week na ng March. Kaya baka mga second week. Sana dumating na yung bakal namin para tuloy-tuloy na yung ano namin dito. Pag-iirik ng mga kulom, pati yung mga biga nito.
Ay, ay, wala na. Wala na, tagret. Tagret, wala na.
Pagod na, pagod na.
Wala na. Nababangga na dun eh. Sumusobra na siya dun, oh.
Sabihin nun, malakas kasi lumalagpas pa eh.
Ganda na yung tigas ng ano, lupa. Alaga siya sa compact. Bago ano, alaga pa sa dilig. Laking bagay pagka nababasa mo siya. Bago pagka natuyo siya. Talagang matigas. Pagka nabuhusan na tong area na to, ayos na, maganda na yung galaw namin dito. Papa gawa ulit kami ng trapal na ano, malalapad para pagka nagfabrication kami dito, kahit umulan, tuloy-tuloy ang gawa namin dito sa baba. Lalo na pagka may mga cutting. Pag dumating yung mga bakal namin, halos ano na, busy na lahat sa pag uh, fabricate ng mga bakal. Lalo na yung gagamitin dito ng ano, stiffener plate. Napakaraming oxygen gagamitin dito. Pero yung gagamitin namin dito ng ano, uh, plate dito sa may kulom, bali galing na ng Maynila, dose piraso. May butas na rin siya para maganda yung ano, talagang saktong-sakto diyan sa ginawa naming kulom. Bali walo siyang anchor bolt. Yung ginawa naming pattern, yun yung sinundan yung sa plano. Para pagka sinalpak namin dyan, uh, swak na swak yung plate dyan. twenty millimeters yung plate na gagamitin dyan para sa kulom namin.
Pulitigan ko. Nilapitan ko.
Ayun o, bali tapos na tong area na to.
Diligan namin ng tubig para pagka natuyo, lalong titigas, bababa pa yung lupa bago lagyan ng gravel bed. Ayan, bali nilagyan na ng plywood itong ano, yung may porma kanina, nilagyan na ng plywood. Bali yung nilagay dito mga kapatid na plywood, yung tabas na. Pagka nilagyan mo kasi ng buong plywood yan, pagka mabuhos na yan, hindi mo na matanggal yung plywood na buo sa ilalim pagka ano, buo nilagay mo dyan. Kaya pinalagay ko mga ritaso yan para pagka nabuhusan na yan, dito na padadaanin sa pinaka manhole yung ano, yung mga plywood na yan. Sayang pag hindi nakuha yung mga plywood na yan. Bali, ano, papaidan pa ng waterproofing itong pinakatangke nito. Pati itong septic tank, lagyan dito ng waterproofing. Kaya lahat yan lilinisin, tanggalin yung mga dumi dyan sa ilalim bago i-waterproofing siya. Ayun na, bali dito ko muna tapusin ang vlog sa araw na to. God bless sa ating lahat mga kapatid, ingat tayo lagi. Uh, kita-kita tayo ulit sa next upload ko.